Tada! Ayan, nag-grocery ang mga beshy. Ako bumili ng sibuyas. <laughs> Kasi wala na ako. Siya, oh, marami. Wala siyang stock.
595. Wala akong stock.
Ano lang siya guys, oh, 5.95. Ayan, oh. Ito yung potato naman 6.50. Ayan. Ano pa ang kailangan mo?
Okay na, okay na to.
<laughs> Ayan, nakabili na siya ng tinapay, repolyo, carrots, bawang. Ay, bawang. Ilan pa bang bawang ko doon?
Ay, wala ka bawang.
Konti na lang.
Kumuha ka na.
Sabagay, pwede pa yon. May tatlo pa ako doon. Ano pang kailangan mo?
Ayaw mo ng chicken. Chicken ba na?
Ay, doon. Nandun ang mga manok. Yan. Ito, gusto mo yung buong ano. <laughs> Ang dami niya.
Saan?
Ito, mga jelly, itlog. Ito, mga manok. Oh. Ay, yung promo, 13 lang.
Ayan na lang.
Tampak niyan. Ano gusto mo, leg o thigh? Mga depende sa part gusto mo. Ito, ano ba to? Ganyan, part niya. Ito. Drumstick. Mga drumstick lang yan. Ayan. Thigh, yan. Laman lang, malasa yan. 13.95 lang siya, oh.
16.
Oo. Dito to sa Othaim, guys. Nag-promo sila ngayon. Itong lahat ng mga dilaw-dilaw na yan, yung mga promo.
Mga promo.
Oo. Tinan mo, guys, ito, 10 lang. Tinan mo, yung mantika, kalaki.
Oo.
Diba? 10 real lang siya, guys. Oh, 10.50.
Ano lang siya.
O, ano pang kailangan mo?
Wala na, okay na to.
Okay, doon na tayo sa cashier.
Ano yung ano nila, yung sale nila?
Yung chichirya, hindi ka bibili?
Hindi na na.
Ito yung sinasabi ko sa'yo, mga potato, masarap to.
Saan?
Yan, oh, may green, yellow.
Oo, yan ang binili ko.
Sarap yan, oo.
Yan ang binili ko kanina. Kaya maalat.
Oh, ito may cheese.
Maalat talaga yun. Ito masarap to.
May salt. Ito salt lang. Eh, yung salt yatang na ano mo.
Yan ang maalat, oo.
Oo. Ito maanghang.
Oo. Magkano ka na kanina?
Ayan.
Okay.
Okay, Gora.
Gora.
Gora Bell. Okay, dito na kami sa cashier. Ha? Sandok na.
Pang ano?
Wala no.
Parang wala. Doon sa pinunta natin sa Bakala, sa kabila. Parang wala nga ako na. Ito lang, ang mga disposable lang. Wala. Mga disposable lang. O, masyado na tayo sa cashier. Halika na. Sa cashier na tayo. Meron pa atang bibilhin. Akin na, ipipila ko na kaya yan.
Wala na, okay na to.
O, halika na, parang wala na.
Ay, tinitingnan ko yung sale nila doon.
<laughs> Alin? O, ito. Ah, yan o. Sale o. Magbe-blender ka ba? <laughs> Oo, magkakape ka oh.
Ito, 45 lang eh.
Doon, heater.
May saksakan na yun.
Oo.
145 lang.
Ayan, mga ano.
Hindi na yung saka na lang.
Hindi na. Meron ka naman mahiram doon. May mga gamit doon si Hassan. Alin?
Ito.
Ayan, extension.
Magkano kaya to?
Ayan, branded, maganda yan.
Magkano kaya?
Magkano?
Wala nakalagay.
Andyan yung price niya. Ay, ito oh, ata oh. Max ba yan? Ito yun oh, ito. 73 real. Chika na, yung kay ano nga, one ano yun eh.
Walang USB eh.
Ay, wala. Oo, dapat yung may USB.
May baka meron iba.
Oo nga.
Tingnan mo dito sa kabila.
Wala na.
Wala na.
Sige, isa lang.
Sayang.
Oh no, maganda yun. Yung may USB siya.
Mm.
Wala. Dun sa Bakala, marami.
Meron doon.
Gusto mo daan tayo doon? Bakala. Sa Bakala.
Hindi na. Susunod na lang.
Halika na.
Okay na to.
Oh, masyado na kami sa cashier. Thank you for watching. Bye-bye na. Dito, dito na. Ay, ito. Available. Ayan na.